Ginagawa tayong tanga dito mga idol, oh. Ikutan natin. Agoy, sumibat na!
Ano ginawa niya, bro?
Parang dinadasalan.
Bro, wag kang bro, wag kang kumpiyansa, bro. Bro, bro.
Baka baka atake yan ha. Ano na yan ya?
Ay, humihinga. Humihinga siya. Bro! Uy! Na paano yan?
Ano nangyari sa'yo, Sarge? Sino yun? Hinahin mo ng langis.
So, mga idol, sana ma ano na yung ano niya, no?
Ang ang na ano ko bro, na napapansin ko kanina may umatake dun sa likuran namin.
Kaya nga.
Muntik din ako kanina.
Yan. Yan. Yan mga idol, no?
Okay na. Okay.
Sige.
May ano eh.
So, ayan mga idol. Saan kaya yon?
Ano mga ata to, bro?
You know?
Mawala na.
Mm.
Delikado to sa lawas ito nimo, bro.
Gani.
Ang idoy nimo naam ka.
Napaman gyapon. Kuya to ba og kanang nabu nabuhagan akong naong ba?
Hmm. Delikado to bay.
Grabe na.
Asa na ka to bay? Ah, katong ba? Kano tong ganina ba? Asa ka to no?
Gani.
Itong nagbaktas ba?
So ayan mga idol, no?
Tumakbo yun.
Ha?
Tumakbo, nakita ko.
Tumakbo?
Oh.
Hindi niyo nasundan.
Kasi hindi lang malapitan na wala din. Lakas tumakbo eh. Bilis.
Ayan, no? Hinahanap natin yung tumatakbo, ang lakas.
Hindi ko lang kasi na sundan ba. Kasi yung iniisip ko talaga, yung sumusunod sa kanya, yung
Kao na, bro.
Sige bro, sige bro. So ayan, no?
Wow.
Awas sa babaw ba? Ang batog to bro.
Huwag tayong magkumpiyansa bro. Parang ramdam ko na na parang lumalakas ng hangin ngayon.
Iyo kasi bro.
Ano? Alas diyes ng gabi. Huwag tayong magkumpiyansa sa ano, paligid. Ganda ng ilaw mo. Kulay ng ilaw mo bro. Dilaw.
Biglang tumahimik ang paligid bro.
Biglang tumahimik nga.
Hindi, hindi maganda to kapag ganito.
Kaya nga bro.
Kapag tayo.
Huwag tayong magkumpiyansa bro. Baka minaman man. Oh. Uy! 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 Oh! Uy! Hey bro! Ja! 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 Gi! Saan yun? Oh, andito bro! Gi, lapit.
Napakalakas niya bro, hindi tinatablan bro.
Kaya nga. Handa ka bro, handa ka bro. Oh, oh, oh. Uy. Oh, tumalon! Tumalon! <coughs> Yan. Grabe ang taas ng ano, bangin. Oh.
Ayos ka lang, Sarge.
Sarge. Si Sarge mga idol no. Biglang
May asong gala oh.
oh, ang daming aso. Lumabas na yung mga
Bro, hindi siya tinatablan ng paganda niya bro.
ha?
Napakalakas niya.
Ay, nag-iisi.
Napakala. Ha?
Nag-iisi. Nag-iisi, oy.
Nang na?
Bakit yung bag yung pinunteriya ko no?
Baka may mga laman dyan. Nag-iisi ang bag ni eleven mga idol.
Ay, wala na eh.
Ha?
Ha? Ay, gisi po doy.
Ano ano sa anong laman yan?
Pero oh, nagisi oy.
Oh.
Ha?
Nagisi.
Yung kwan ba?
Yung kondom niya.
Yung
Ayan oh.
kamay ba? Yung daliri.
Mm.
Ay, di ba rin?
Ay, yung daliri.
Hala, kinuha niya.
Hala, kinuha.
Ay, naro, gigisi ra niya oy.
Wala oy.
Aro, oh, dili niya gikuha oy. Oh, sakto ra gyud kang kamot mga idol oh. Oh, tingnan mo yan oh.
Ah.
Kabuang no.
Sakto ra yung kamay.
Ayan.
Bilis ng kamay
Kuha niya itong, kuha niya yung
Yung itong
mga idol.
daliri.
gingon nimo ba nga, yung sinabi mo ba na dalhin ko?
Yung daliri lagi.
Kung makapinger siya, grabe.
Oh.
Kinuha, kinuha niya.
Kinuha ba eh?
Oh.
Hoy!
Uy. Eh.
Lala.
Saan to?
Yung bata.
Tara, tara, tara.
Tabang lang.
Tabang. Tabang do, tabang.
Di ba yan yung naputulan ng daliri?
Oh.
Tapos kinuha ng wakwak ng daliri.
Hoy.
Saan ka papunta, dong?
Dong, huwag ka dyan dong, dito ka.
Parang papunta siya sa bandang itaas. Eh. Ala, ang babagnot naman doon.
Dito ka, dong.
Bumalik pala siya, parang ano bro.
Wala kaya pala kaya bro.
Parang gusto niyang umuwi bro.
Wala talaga yung daliri oh.
Kaya nga.
Tingnan mo. Oo natin. Nabuslot pa. Oh. Oh.
Wala na. Uy! Uy! Oh! Uy! Oh!
Dito ako, atang-atangan ko dito.
Sige, sige.
Hindi naman siguro yan namatay yun kasi putok lang siguro yun.
Lakas ah. Gi. Wah, gi, lapit. Bro, papunta dyan, bro. Grabe, sobrang lakas mga idol, no? Parang binabaliwala lang yung pangontra natin. Sobrang lakas talaga.
Di ba doon, nandun yung aswang kanina?
No? Ti. Oh.
Ano yun ang galing doon? Ay, siya yun?
Ti.
Siya yun, no?
Oh. Tingnan nyo dito mga idol, oh. Ang taas ng bangin. I, nilipad lang niya.
Di ka ba nasugatan ng aswang kanina, guys? Baka may ano ka dyan.
Ano?
Ha? Wala, wala kang ano, hindi ka nasugatan nun?
Hindi ka ba nasugatan, bro?
Hindi naman.
Delikado ba? Baka
Ano kayo dito bro?
ano pa naman yung mga wakwak. Ha?
Bro.
Grabe, sobrang tapang mga idol.
Yung tumakbo kanina ba na biktima? Sana kaya yun? Oh, yun mga idol yung sinasabi ko. Bilog ang buwan. No?
Ingat bro, nandyan lang yan sila sa damuhan.
Oo nga bro. Saan papunta na yung bata? Baka sinundan yun.
Dito, dito. Oh, may parang may kasikas dito.
Ha?
Parang may kasikas dito.
Bro! Uy! Na paano yan?
Ano nangyari dyan?
Ano nangyari sa'yo, Sarge? Sino yung umatake, Sarge? Ha? Uy! Sarge!
Oo. Mm. Gi, suka mo yan. Gi. Di ba tinanong natin siya kanina bro na wala bang nangyari sa kanya? Mayroon na pala siyang iniinda. Na ano bro?
Nandyan pa ba yung ano?
Na,
Bro,
Ha?
na ano siya bro?
meron pa bang ano? Yung, yung langis mo, bro? Meron pa bang ano yun?
Dito bro.
Baka may, ano, may kasama ito, no? Bitag lang siguro yun. Pinapasunod tayo.
Oh, pakihawak ko bro.
Anuhin mo ng langis.
Ito, mga idol, sana ma ano na yung ano niya no.
Ang... Ang na ano ko bro, na napapansin ko kanina, may umatake dun sa likuran namin.
Kaya nga.
Muntik din ako kanina.
Hmm, yan. Yan.
Huwag sa white bro, sa ilong.
Hmm. Yan. Yan.
Ilabanan mo, Sarge. Huwag, huwag kang magpaano dyan.
Sige, sige, sige.
Hindi mo napansin yun, Dogs.
Ha?
Hindi mo napansin yung kanina sa likuran.
Di ang napansin ko nung pagkatapos sa'yo, may, may, may ano rin sa likuran ko.
May ano?
Parang, parang oh, humila.
Lumapit.
Parang may humipo sa akin sa likod.
Tinitingnan ko nga agad eh.
Hinihipo yung puwit mo.
Ha?
Oh, hini hinihipo bro. Nagtaka lang kami, bigla siyang natumba.
Wala, akala ko yan eh. Nandun ako sa taas kasi yung ano ba. Gusto kong sundan talaga.
Ang hangin eh.
Ha?
Lain kong hangin ba eh.
Ano bang nangyari dito sa lugar natin? Bakit punong-puno ng ano, kababalaghan?
Kaya nga.
Ano pakiramdam mo? Sa pakiramdam mo?
fifty fifty pa eh.
Ha?
fifty fifty ba?
fifty fifty?
Bro, sure na yun, one hundred talan.
Eh, nari, abi na ko, ano to kung kamera bro?
Oh.
Abi na ko katong kuan ba? Dili ba eh.
Ano sa wakwak to?
Napos si kauban lagi.
Oh, silent.
Pero silent lang. Silent lang ba?
Silent viewers yun.
Wah nga no.
Eh, nandito lang yun sa paligid, bro. Mala, ano sila?
Patuloy tayo sa taas, kaya na.
Malakas sila, malakas.
Kaya pala pabalik-balik siguro yung ano dito.
Ano? Tinira ni Smoke kanina ng pangontra, hindi.
Hindi na talaban eh.
Tumawa lang, tinawanan lang.
Pang ilang ano na yun bro? Pang ilang pack na yun bro?
Parang, parang nagpapalakas yata sila ngayon.
Bilog
Pag-upgrade ba, no?
Oo.
kasi yung buwan ba?
Oo. Nilapitan ko eh. Sinabuyan lang ako ng ano.
Ha?
Sinabuyan lang ako ng ata niya.
Ata.
May yata pala siya?
Ano ba yun?
Oo.
Baka may kamandag yan.
Di, di dito tumalab logo. Tara.
Ako ang sinabuyan sa ating apat ba? Ako ang sinabuyan niya.
Ikaw kasi yung lumalapit kanina bro.
Ayun ba?
Grabe.
Ha? Parang nahangis sa akin ito ba?
Parang palihim lang bitaw. Hindi kagaya doon sa umatake kanina.
Mm-mm.
Na sobrang idlas. Yung isa dito tahimik lang siya. Dito sa paligid ba?
Buhang ano.
Pero nagmamasid lang yan sa atin dito.
Hindi lang siya ba eh? Meron pa siyang kasamahan.
Ingat lang tayo, ingat lang. Tingnan, tingnan nyo sa likuran.
Na, kahit anong tingin ko sa likuran bro.
Tingnan naman bro, pero
So ayan mga lodi no. Inatake yung kasama namin.
Kung wala na tayo dito. Wala natin ito mga dito. At protektahan natin lahat ang ating
sabi sana na itlog.
Ingat ang importante mga idol. Kaya ingat. Ingat talaga tayo dito. Hoy!
Oh. Uy. Yung bata.
Bro, nandito, nandito, bro, bro, bro.
Dong, asa man ka dong? Tabangan ka na mo dong.
Agoy, sunod.
Uy.
Kurak, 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 sunod.
Uh.
Sinabi niyo, bro.
Dito pala sila oh.
Hoy! Ano ginagawa mo to?
Bro!
Pakawalan mo yan. Pakawalan mo.
Ha?
Yan, lang, dito guys. Sabayan natin to. Ay, na. Para naman sumukot ko pa.
Edo?
Nandito, nandito, nandito.
Ha?
Nandito.
Nahuli yung bata ba?
Hoy! Huwag mong galawin yan. Amortab na ito eh.
Uy. Ano dito?
Pakawalan mo yan. Wow!
Ano ba?
Ka. Parang may ginagawa tayong tanga dito mga idol oh. Ikutan natin. Agoy, sumibat na!
Ano ginawa niya bro? Bro, huwag kang, bro, huwag kang kumpiyansa bro.
Parang dinadasalan.
Bro, bro.
Baka baka atake yan ha. Ano na yan ya?
Ay, humihinga. Humihinga siya.
Ha?
Humihinga.
Yan ba yung, yan ba yung naputulan ng daliri?
Pinipigilan yata yung paghinga niya. Huwag mong pigilan.
Oh, parang ginamot niya ba?
Huwag mo, huwag mong pigilan paghinga mo.
Ginamot niya? Hoy, huwag kayong magkumpiyansa sa ginamot niya.
Huwag kayong magkumpiyansa ha.
Saan, saan na yung...
Huwag magkumpiyansa.
Wow!
Batay!
Uy! Uy!
Huwag kumpiyansa!
Uy! Ah! Ah! Ah!
Bro!
Ah! Woo!
Ah, grabe! Nilayat nandito bro!
Ah! Bro! Bro!
Bangon bro, bangon bro.
Ah, ang babagnot dito!
Ah!
Anak! Anak ka, naiwan yung ano? Yung ilaw niya.
Naiwan.
Naiwan yung ilaw bro. Kumusta ka na mo? Ha?
Di ka ba nabata bro?
Oh, kumpiyansa.
Bro, ikaw yung may hawak, ikaw ang hawak dito bro.
Di, di, di.
Ikaw naman yung dinadasmagan. Huh, buanga eh.
Saan na yun?
Wala na bay, natakda na ni bay. Takda na oy.
Saan na yun papunta?
Takda na siya.
Okay pa. Mubo yung mga butong.
Saan na yun papunta?
Ay, tura, tura, tura. Tura yung isa. Yung nagpahawak, yung kanina, tura ko, naglingko bro.
Ano?
Oh, burag nagulat og magsisyon.
Yan.
Ito ba yung aswang o ito yung nabiktima niya?
Hindi, yung kanina, yung kanina, yung nabiktima.
Yun ang nang biktima bro.
Wakwak na yun ah.
Ang nabiktima niya, grabe ba, grabe. Oh, ang babagnot niya, pero tinatalon-talon lang.
Yun ang nang biktima kanina bro.
Bro, tama talaga yung sinasabi mo kanina na hindi magkumpiyansa. Atake.
Kasi yung, yung gumamot sa kanya is yung aswang. May potential kasi na maging aswang yun.
Ano pa, may upuan pa dito, oh. Mga idol, oh, may upuan pa. May upuan. Ay, upuan na ko. Ang babagnot na dito.
Ayos ka lang bro.
Oh, okay lang bro.
Ano yan? Ha!
Woy!
Tara, tara! Ang tigtikuratan ako, uy! Huh! Abikan niya, uy! Tanggal na itong ayudin na to, ano? Lakas na isa diri, ay! Ingat niya, bro, ha?
Saan yun papunta? Ha?
Ano yun, bro? Yung ayudin natin dito.
Yun, yun. Dito, dito. Dito, dito.
Bakit umaatras?
Dito na yan.
Yung ano bro? Yung aswang kapag si Kuya Dokyo yung ano, punta sa kanya.
Nalitak eh, tapos hindi ito binaba eh.
Dinadasalan na yung itak niya.
Tapos mga
Saan yun papunta?
bro, nandito bro, may apoy.
Ha?
Nandito, may apoy apoy.
Ingat ka ha.
Bro, kung tamang-tama ka.
Ingat pa.
Oo, tura, nisaka, nisaka.
May dog ko.
Nisaka, bro.
Yung sinusundan mo, nandun no?
Ha?
Yung sinusundan mo, nandun.
Bro, nandun din bro. Nandun yung isa bro.
Ito, yung susundan mo ba?
Yung biktima niya, nandun bro.
Andito bro, andito bro.
May merong isa dito sa malapit.
Uy, smoke, bantay. Bro, nandun mga tol bro. Smoke, tulong.
Ka ba nasugatan kanina, bro?
Hindi bro.
Ayos ka lang?
Oo.
Pwede, nandito lang ang
Ito yung kaganapan mo, pinakaliwag yung orasyon natin mga idol. Nagmukha tayo, nagmukha na tayo maingat dito dahil sa nababagsik ng mga aswang na to. Kaya hindi na natin bibilang mga idol ba? Hindi tulad ng dati bro na mabilis lang natin sa dito. Pero ngayon, marami na tayo mga idol. Baka may mga dito sa mga watchdogs natin. Kaya siguro yung mga teknik natin ba, mapag-aralan na. Ano siya, bantayan mo siya.
Boy.